Frogs are super, frogs are cool. Tatalunin namin kayong lahat.
1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, Max, bilis. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ay! 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Leila, tingnan mo. Ang gwapo niya, di ba? Ano, Yana? Nakahanap ka ng boyfriend habang nag-aaway tayo. Grabe ka. Leila, ano ka ba? Nagchat-chat lang kami sa dating website. Eh di sabihin mo sa kanya, hindi mo siya type. Leila, bakit naman? Anong bakit naman? Friendship o relationship?
Okay, sige na nga.
4x minus 28 equals 0. So, x is 7. Yes, tama tayo! Yay!
Pare, ang talino nila. Nasusolve nila yung problems.
Mamaya na yan, pare. Nasaan ba si Romeo? Bibigyan niya yung pera, di ba?
Dima, ano bang ginagawa ng mga basketball players? Para naman silang di lalaki.
Oo nga, pambabae kaya yung jumping rope.
Oo nga, Kev. Hindi natin gagawin yan kasi tunay tayong lalaki. Hi guys, good afternoon.
Good afternoon, Teacher Mike.
Boys, nagugutom na ako. Tara sa cafe.
Green, wala akong pera eh.
Ako rin, walang pera.
Ano? Ang yayabang nyo dyan? Wala naman pala kayong mga pera.
Alam mo, Green, nangyayari talaga to.
Oh my God, girls! Tingnan nyo, ginawa nilang kindergarten yung school natin. Ano yan? Oo nga, yung mga basketball players nagda-jumping rope. Huwag muna tayong lumabas. Tingnan muna natin yung mga babies na yan. Nakakatawa sila. <laughs>
1, 2, 3, 4, 5. Talunan! Ano? Sinong talunan? Babawi ako mamaya. Pare, relax ka lang. Laro lang to. Timur, ikaw na. Bilis. Timur, bilis. Game. Okay, game na ako. 1, 2. <laughs> Mas talunan pala to eh.
ano? Sino talunan?
Hindi nyo kasi ayusin yung pag-ikot nyo. Oo na, papalusot ka pa eh. Hello, papunta na ako. Ginawa mo ba lahat ng sinabi ko? Oo, ayan na ako. Mag-uusap tayo.
Diana, tingnan mo si Romeo. Nag-change image yata siya. Oo, para sa'yo. Girls, hindi nakakatawa. Nababaliw na ako sa Romeo na yan. Hindi naman siguro dahil sa akin. Pero well, in fairness, okay yung forma niya. Ano girls, tara na. Okay, let's go. Let's go, girls.
O ano, nasa na? Dala nyo ba? Oo, dala namin.
Oo, dala namin.
Tumayo na kayo dyan, tara na. Okay, tara.
Okay, tara.
Ano, binili nyo yung bunny pinapabili ko?
Oo.
Oo. Nasa na? Patingin.
Romeo, eto, yung bunny pendant na pinapabili mo.
Binili namin yung pinakamahal. Last na yan eh. Okay, ayos. Good job, boys. Eto na yung bayad nyo.
Patrick, tignan mo.
Ayos!
Dinoble niya yung bayad. Ayos.
Hello boys, kamusta? Nagja-jumping rope yata kayo? Namimiss niyo yata maging bata. Kanina pa namin kayo pinapanood sa car.
Ano? Hindi naman ah. Hindi naman kami nag-jumping rope.
Ah, talaga? Hindi kayo nag-jumping rope? <laughs> Hello, Rebels! Ang gaganda niyo naman. Ang babango niyo pa. Pwede bang pautang pambili ng cake?
Ano ba yung si Green? Nakakahiya siya.
Okay na yan pare. Buti nga hindi kanya inutusang mangutang eh.
Green, gusto kitang pautangin. Kaya lang nasa online yung pera ko. Smiley, pautangin mo nga siya pambili ng cake.
Ano? Ako? Papautangin ko yan?
Oo, pautangin mo.
Ay, okay.
Thanks, Rebels. Ang bait niyo talaga.
Ano mo babe? Huwag mo nang papautangin yan si Green. Baka masanay eh. Ibili mo na lang kasi siya ng cake. Huy baliw, ano sinabi mo?
Bakit pare? Binibili mo naman ng cake dati si Green, di ba? <laughs>
<laughs> Okay, Smiley, binibiro ka lang namin.
So ano girls, meron ba kayong training ngayon?
Wala, Smiley. Wala kaming training ngayon, day off. Pupunta lang kami sa cafe, magka-caramel latte. Bakit? Anong plano mo?
Pero kami may training kami. Pero sasamahan muna namin kayo sa cafe.
Pare, tignan mo.
Oh, si Romeo. Okay nga yung forma niya ngayon eh.
Eh sino naman kaya yung pinopormahan niya?
Ewan, wala kaming idea. So ano boys, ililibre niyo ba kami ng latte?
Okay, tara.
Leila, makipag-meet tayo sa kanya. May kasama daw siyang kaibigan. Bakit ba ayaw mo? Nasaan yung friend niya? Eto. Yana, hindi ko siya type. Oh my God, Leila, ang ate-ate mo naman. Pwedeng paki-open yung door, kukunin ko lang yung basura. Hindi mo ba naririnig? May tao. Yana, hindi ako maarte. May taste lang ako. Oo na, Leila. Alam ko na yung taste mo. Kulot, may salamin. Sorry, ayoko. Hindi yun yung type ko. Yana, kailangan humanap ka ng smart boys. Smart. Kailangan kong itapon yung basura, yung toilet para sa customers, hindi para sa chismisan.
Pizza, kapag ayaw pa buksan, kunin mo yung susi. Buksan mo na.
Ayoko nga. Eh paano kung may tumatae doon? Buksan niyo na nga to. Hello? Pizza, maghintay ka. Busy kami. Eto, Yana. Eto yung bagay sa'yo. Leila, nagbibiro ka ba? Hindi. Eto naman yung type ko. Leila, saan mo ba nakita yung mga yan? Dito. Malapit lang sila sa atin. Actually, friends sila. Bahala ka na nga dyan. Yana, saan ka pupunta? Ayaw kitang kasama. Yana, ang importante, hindi sila bobo. Hindi, ayoko.
Oh my God! Anong nangyari? Nag-away na naman sila? Ewan namin. Oh guys, nagjo-general cleaning kami. Huwag muna kayo pumasok sa toilet. Okay, pizza.
Ice, gawa mo nga kaming caramel latte.
Girls, alam niyo, very good kayo. Ngayon, kasama ko si Max. Paano kapag nalaman ni Mary, lagot ako?
Ano ka ba, Nat? Easy ka lang. Tropa tayo. Ice, latte. Okay, gagawin ko na. Sino ba yung nasa toilet?
Yung mga rats, nagchichismisan.
Subukan lang nilang umorder dito.
Boys, alam niyo, nagpre-prepare na kami para sa holidays. Sinira na nga namin yung piggy bank namin. Gusto niyo ba mag-chip in? Gusto namin bumili ng open-top van for traveling.
Aba, ayos yan. Pwede na ako. Meron na akong lisensya.
Smiley, may lisensya din naman ako ha.
Pero babe, ako dapat ang magdadrive ha.
Okay, sige na nga, sinabi mo.
Guys, go ako dyan. Babasagin ko na yung piggy bank ko mamaya.
Alam naman namin na hindi niyo kami kayang tanggihan.
Babe, tatanggi ba ako sa'yo? Mwah.
Smiley, tingnan mo, ang cute ni Kitty tsaka ni Timur.
Mas cute tayo dyan.
Nakakasawa na tong mga lovebirds na to. Max, mag-chip in ka ba?
Alam mo Nat, kung lahat ng tropa ko kasama, natural, sasama ako.
So guys, holidays, here we come! Holidays, here we come!
Oh Frogs, ano na naman kailangan nyo? Ba't nandito kayo ha?
Teacher Mike, wala kaming kailangan. Meron kami problema. Hindi kami pinayagan ng parents namin pumunta sa country house. Gusto nila kami pumunta sa camp, sa Golden Duckling. Teacher Mike, pambata yon.
Nako girls, kung ayaw kayo payagan ng mga parents nyo, ibig sabihin wala silang tiwala sa inyo.
Yes, Teacher Mike, wala silang tiwala sa amin. Dahil yun sa nangyari last holidays. Teacher Mike, promise, mabait na kami ngayon. Teacher Mike, please, kausapin mo naman yung parents namin. Ayaw namin pumunta sa camp.
Ipapromise nyo ba na hindi na kayo tatakas sa bintana, ha?
Yes, Teacher Mike, promise.
Promise nyo rin na tuwing gabi, hindi na kayo pupunta doon sa lake.
Hindi, Teacher Mike, hindi. Maraming lamok doon, Teacher Mike.
Tsaka isa pa, ano, pupunta pa rin ba kayo sa room ng mga boys?
Yes, Teacher Mike. No, Teacher Mike, hindi po.
O sige, tatawagan ko yung mga parents nyo. Susubukan ko lang, hindi ako nakakapangako. Malinaw?
Thank you, Teacher Mike. The best ka talaga.
Oo na girls, sabi ko susubukan ko pa lang. Wala pa ako tinatawagan.
Alam naman namin, tatawagan mo sila, Teacher Mike. Thank you. Ikaw ang lagi kong naiisip. Mahal ko, mahal ko. Hoy, tumahimik ka kayo. Ang sakit sa tenga.
Oo nga, nakakairita.
Kung gusto niyo kumanta, doon kayo sa second floor. Doon kayo magkalat. Mahal ko, iniwan mo ako. Bakit, Green? Wala pa bang nang iwan sa yung lalaki dati, ha? Oo nga. Sige nga. Wala bang nang iwan sa'yo?
<laughs>
Wala. Walang nang iwan sa akin. Ako yung nang iwan sa kanila. Bakit? Iniwan ba kayo ng mga boyfriends niyo? Losers.
Narinig mo yun? Mukhang balang araw, iiwan ka rin yan. Iiwan niya ako? Okay lang. Oh, game na.
Hi, Dima. Naririnig kita. Hoy, Green. Hindi nila kami iniwan. Kami yung nang iwan sa kanila. Oo, kami yung nang iwan sa kanila. Kaya lang namimiss namin sila ngayon. Kaya kumakanta kami ng sad song. Okay. Ikaw ang lagi kong naiisip. Mahal ko, Oh, bakit mahal ko? Mahal ko, iniwan mo ako. Ikaw ang lagi kong naiisip.
Patrick, narinig mo? Ano ba yung kinakanta nila?
Ewan ko, pero malungkot.
Nagpapapansin yung mga yan sa atin.
Ewan ko pare, ayoko na mag-isip.
Maniwala ka pare, ganyan yung mga babae.
Kailan ka ba babalik sa akin? Girls, pwede ba? Stop! Boys, hindi niyo ba nakikita yung mga girls niyo? Nagpapapansin sila sa inyo?
Ano? Nagpapapansin?
Hindi! Wala kaming pakialam sa inyo! Hey boy, that boy, why you running away, boy?
Ang gulo ng utak ng mga to.
Kanina malungkot, ngayon masaya naman.
We don't care about you, boys!
Hey boy, that boy. Oh, Romeo, ano ginagawa mo dito ha? Ah, wala. Hinahanap ko si Uncle Mike. Wala yung uncle mo dito. Ah, ganun ba? Okay. Para talagang baliw to. Oh yeah, baby. I'm a sexy bunny. Wow. Ano tong mga to? Oh my God. Hello, Diana. Bilisan mo. Punta ka dito sa dressing room. Basta pumunta ka.
Ano? Anong meron dyan? Ay, okay sige, pupunta na ako. Sandali lang. Diana, ano yun? Ewan, may nakita daw si Mascot sa dressing room. Okay, tignan natin. Boys, pupunta lang kami sa dressing room.
Okay, sige. Susunod na lang kami, babe. Tapusin lang namin to.
<laughs> Mascot, ano ba yon? Bakit mo kami pinapunta dito?
Diana, eto, oh, tingnan mo. Oh. Kaya bigla kitang tinawagan eh.
Ano? Ano yan? Sinong gumawa niyan?
Ewan ko, Diana. Pagpasok ko dito, nakita ko na lang yung mga yan.
Girls, halika kayo. Parang may secret admirer yata ako. Sinong gumawa nito? Ano? Secret admirer? I'm your secret admirer, Diana. You're my bunny. Bibigyan kita ng regalo hanggat kiligin yung puso mo. Girls, imagine niyo yon. May secret admirer ako dito sa school. Diana, eto pa oh. Yung kanta mong Lady Bunny, gustong-gusto ko, kinakanta ko ng buong araw. Oh my God, girls! Fan ko rin siya. Gusto niya yung kanta ko. Diana, tingnan mo. Girls, nakita niyo, Bunny Pendant? Alam ng secret admirer ko yung mga gusto ko. Wow!
Diana, may hinala ka ba kung sino gumawa niyan?
Wala, mascot. Wala akong hinala kung sino to. Tsaka hindi dapat malaman to ni Smiley. Hay, buti na lang hindi natin siya kilala. Diana, scary yung mga secret admirer na yan. Oo nga, pumasok siya dito sa dressing room na hindi mo alam.
Hi girls! Kakatapos lang namin mag-training.
Hi, boys. Sorry, Diana. Smiley, may secret admirer si Diana. Oo, nakakatakot. Sorry, Diana. Worried kami sa'yo.
Ano? Secret admirer dito sa school?
Baka si Smiley lang yun.
Hindi nakakatawa, guys. Diana, anong secret admirer?
Smiley, paano ko malalaman? Pumasok siya sa dressing room nang hindi namin alam habang wala kami. Ayan o, nilagay niya yung mga yan.
Baliw yun ah. Di maganda yan. Pumapasok siya sa kwarto ng ibang tao.
Tao.
Kailangan malaman natin kung sino yung kumag na yan.
Boys, kaya nga secret admirer, di ba? Secret, walang nakakaalam.
Pero aalamin ko, Diana. I-check namin tong buong school. Gagawin namin lahat para mahuli yung kumag na yan. Lagot siya sa amin.
Boys, stop! Hindi na kailangan yan. Diana, hayaan mo sila. Hindi mo kailangan yung secret admirer na yan.
Tama, girls, tama.
<sighs> Sa tingin ko naman, cool yung secret admirer na yan. Okay, tara na. Hanapin natin siya. Sigurado nandito lang yun. Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. I-comment nyo sa baba kung sino sa tingin nyo yung secret admirer. Kailangan malaman namin kung sino siya. Okay, see you guys next time. Bye!